Hello guys, ganito ang papel ng yaya at yayo. Ayan. Ipapasyal mo yung mga bata, babantayan mo. Ayan. Yan ang papel ng yaya at yayo. Nandito tayo sa Civic Center ng Santo Tomas. Ayan. Nag-aalaga tayo ng bata. Ayan. Ayan. Dito tayo sa palaruan. Hindi naman ito palaruan, pero dito mas safe. Kasi maluwag yung pagbabaykan, tapos may bubong, umuulan pa naman, ayan. Umuulan. Ligtas tayo kasi walang ulan. Dito sa loob. Dito tayo sa labas. Ayan. Gusto niya maligo sa ulan. Gusto niya maligo sa ulan. O, di ba? Ayan ang aming mga alaga. Di ba? Alaga-alaga din pag may time. Thank you so much. God bless everyone. Have a good day. Stay safe.